Hello guys! Good day everyone! Hope you all well! For today video mga kaibigan, nandito po kami sa aming allotment. Ayan. Dito tayo dadaan kasi sa kabila po ay sobrang mayabong yung damo. Ala, ang daming prutas oh. Nakalimutan ko kung anong tawag ito. Hindi naman to blueberries mga kaibigan. Ang daming bunga. Tapos bunga din ng pear. Ayan. So, today mga kaibigan, mag-checking out muna kami dito sa aming allotment. Ano na po dito, it's current time dito is about 9 o'clock o half past 9 in the morning. So, today is Saturday po mga kaibigan. Kamusta, kamusta po ang lahat? Ito po yung mga allotment ng ibang ano namin, mga parang ano ba, mga kapitbahay. <laughs> Kapitbahay. <laughs> Tingnan nyo guys, ang ganda ng kanilang bulaklak. Nag-shortcut lang kami mga kaibigan. Oh, may mga ano siya. Ang dami ng raised bed ng ano, strawberry. Ito po yung sa amin, mga kaibigan. So, mayabong na din po yung aming apple tree. Ito guys, wala na talaga to. Ditong part, wala na talagang pagmamay-ari nito. Kasi sobrang mayabong na eh. Ayan, apple tree namin. Ayan. Marami pang gagawin dito mga kaibigan. Hindi lahat ng bagay o oras magagawa ni Briton na mag-isa dito. Pinutol na namin yung aming plum tree. Wala na po kaming plum tree dito mga kaibigan. Ayan oh. Plum tree po iyan. So apple tree na lang ang ano namin. Kasi yung plan siguro ni Briton, gagawa siya dito parang tambayan. And then this, he made more raised bed. Nilagyan niya po ng mga compost dito. Ayan, mga compost-compost. Ayan. What did you plant on there?
Miniature pumpkin.
Ah, ayan. Pumpkin daw yan. Na pwedeng ano, gawing roasted pumpkin. Yung ginawa niya last year.
Sweet peas.
And then sweet peas, yung bulaklak na iyan. And then, ito po ay ano lang po, raised bed lang po ito. Yung tambakan ng mga compost bin. Tapos may sweet corn din siya doon. Tapos, Dito ay onions. Parang giant onions to mga kaibigan. Ito naman ay potato at saka may mga ano pa oh. May mga bulaklak. Ito, I'm not sure. Did you plant anything in here, babe?
Yeah, it's chicory.
Ah?
It's chicory. It looks like weeds, but it's chicory.
Ah, bulaklak din.
It just seems to be growing very, very, very slowly.
<coughs> Oo. Ito ay ano, tomato. I'm not sure if he's plant anything from here. Did you plant anything here? Carrots?
I can see what's there.
This the carrots?
No, it's tomato.
Tomato. Ayan, kasi carrots raised bed kasi ito mga kaibigan. Tapos leeks. Ayan po yung leeks, oh, namumulaklak na oh. Pag namulaklak to, pwede nyo matanggal yung seeds. Ayan yung ano, yung peas ni Briton, oh, konti lang yung tanim niyang peas. Pa ano, hindi siya isang ano, isang spot. May mga potato pa dyan, oh. May mga bunga na din po guys, oh, yung peas. Ayan oh. Ang healthy, ang lalaki ng peas. Ayan. Hindi po sugar snaps peas to mga kaibigan, no. Peas talaga, yung buto lang ba talaga. Ayan, kailangan pa tong ano, patagalin. Pero is look healthy naman siya. Tapos more ano oh, pumpkin yata to. More potato raised bed. Ito po yung ginawang DIY na raise na ano, bamboo arch ni Briton na ginawa. Tapos <clears throat> yung aking mga tulip dyan mga kaibigan namatay na. So ang ginawa ni Briton dyan ay ano, pinagtaniman niya na lang ng ano, ng mga gulay. Ayan, runny beans o French beans yata. Dito, I'm not sure kung nandito pa yung mga ano, ibang tulips. Babalik naman yung mga tulips, tutubo naman yan dito mga kaibigan. Ayan. Tapos, ayan, more peas, potato, kung saan saan lang po yung mga potato tumutubo. Rhubarb, hindi maganda yung rhubarb namin. Ayan, more peas po yan. Ayan, ang healthy naman kasi yung dahon niya malalapad. Tapos ito, <clears throat> blackcurrant po namin to. At saka mayroon po kaming raspberry.
<clears throat> Tapos, ito po yung aking tanim na, ano ba tong tawag to? Nakalimutan ko guys. At least look healthy siya. Tumubo siya ng maganda dito. Direct to the soil. Malalapad yung dahon niya. Tapos more potato. Ang daming potato na tanim ni Briton ah. Tapos ito po ay ano, more tomato din oh. At saka nakalimutan kong tawag niya. Yung pulang ano. What's this called, babe?
Huh?
Beetroot. Ayan, beetroot pala yan. Nakalimutan ko na. May sunflower din tanim si Briton dyan. And French beans. Ayan, French beans. DIY ang arch, oh. Paggapangan. Ayan, guys. Si Briton lang to gumagawa. Ito, more ano, strawberry. Ang yabong ng strawberry namin, guys. Dito po akong kumuha ng punla last year. Oh, no, early this year. Nung tinanim ko doon kay Alaga. Ayan, marami na siyang bulaklak na strawberry, oh. Ang yayabong healthy na siya. So, maghihintay-hintay na lang kami ng bunga nito. And then, ayan, charge yata to eh. Ayan, charge yan. Tapos, ay, sus, ang daming tomato naman ni Briton, oy. Tomato, cabbage, onions, ano naman to? Sweet pea yata yan. Tapos may bulaklak pa si Briton dito, oh. DIY niya din, oh. Tapos ito, bulaklak din to, mga kaibigan. Ayan, nagsiding nga sa, oh. Tapos ito, malalaking onions po ito. Ayan, malalaking onions. Ala. <laughs> Naglinis si Briton. <laughs> May nahuling ano, kalapati yata yung pusa. Ayan, daming ano, feathers.
Full of them?
Oh. Tapos, ito po yung aking tanim dati mga kaibigan dyan, oh. Sa aming ano, shed. Nandyan na. Ayan, patay.
<laughs> Nandyan talaga sa pintuan, hindi na mabuksan, mamatay na to. Ayan. Panay tubo siya dyan eh. Tapos ito oh, more bulaklak oh. Maraming bulaklak tinanim si Briton oh. Ayan. More bulaklak. Tapos may ano pa siya oh. Tanim na raspberry dito. Ayan. Ayan, more bulaklak. Ayan. Ang kalat pa talaga guys. Ito po yung tanim na parang ano, hedge yan na tanim. Tapos, <clears throat> ito, more sunflower pa din oh, mga kaibigan. Nagtanim si Briton ng more sunflower. Mini lang siguro iyan. Ayan. So, ayan po yung aming makalat na shed. Aywan ko lang. Ang daming ano. Ang daming tubig oh. Kailangan talaga mag-tidying up din ni Briton yung aming garden. Sobrang kalat. Ayan, ayan na ako. Sobrang dumi. Ang kalat. Basura. Ayan. May mga sili siya dito. Ayan lang guys. May pakita ko. Gala tayo dito sa ibang allotment na mga kasamaan namin dito. Ito po yung mga ibang allotment dito na kasama namin dito sa ayan. Ginawa niyang ano, oh. Ayos din oh. Ayos din ang pagka-organize ng kanyang allotment. Yung iba malinis talaga. Ang iba ano, makalat. Lalo na sa amin, oh. Yung iba may mga halaman, oh. Ang ganda, 'di ba? Ayan, foxtail flower yata to. Ayan, ang ganda ng oh, pagka-yellow, oh. Ayan.
Yung iba mahilig magtanim din sa mga halaman, mga kaibigan. Ayan po, ibang ano po to, allotment. Tapos ayan, may chives. Maganda din yung chives mga kaibigan, oh. Ito po yung bulaklak ng chives. Ayan. Gustong-gusto po ng ano ng bees yung mga chives. Nakikita nyo yan. So may mga roses din po sila dito. Ayan, roses. Ang ganda oh. May ganito akong arch. Ganitong arch oh. Doon kay Alaga. Ayan, maganda talaga pag ganyan oh. Kasi ano, pwede ka makatanim ng roses. Ang ganda ng roses oh. Ang bango. Ganda. Gala tayo dito sa kanilang allotment. Ayan, may mga sweet corn sila, potato. Ayan. Oh, ang ganda ng bulaklak nila. Diba? Malinis yung mga ibang ano, mga allotment. Ayan oh. Mga tanim nila, ayan. Ayan, malinis. Sa amin lang yata ang makalat. Hindi naman kasi makayang gawin ni Briton na mag-isa mga kaibigan. Kasi sa trabaho din, ayan po, yung iba. Ito po yung sa kanila, tingnan mo. Hindi pa nagawa-gawa, mayabong din mga kaibigan. 3 years ago o 2 years ago, 3 years ago, ang linis to. Maganda to yung paggawa nila 3 years ago. Ang dami nilang ano dito, mga sunflower na tinanim. Siguro sobrang busy na din sa trabaho. Minsan na lang pumupunta dito. Ayan. Tapos may arch din silang ganito oh. Unique naman ito. Ayan. Pero bet ko yung kanilang ano, roses arch. Ayan, maganda yung roses arch nila oh. Ang daming bulaklak. They have this allotment for 3 years din. May mga ano din sila oh, strawberry, dami. Ang ganda ng chives flower. Ayan, pero gustong gusto ko yung roses nila. Ang ganda oh. Ayan. Maganda kasi pag may roses tapos may arch pa no. Ang ganda. Malawak po ito mga kaibigan. Siguro mga ano to, mga 1,000 square meter or more pa yung lupa dito. Ayan. Ito pa mga kaibigan. Ang ganda din ng mga bulaklak. Ayan, napakita ko na kanina sa inyo. Ang ganda, di ba? O, ayan, ganyan po siya. Yung mga bulaklak dito. Ang ganda. Nice bright yellow po siya. Ayan.
Tapos may greenhouse din sila dito. Ayan. Greenhouse. Daming ano din tanim nila dito. Tapos may grapes vine sila dito. Ayan. Ayan si Briton. Saglit lang po kami dito mga kaibigan kasi si Briton ay hindi maganda yung pakiramdam. So ito lang po isi-share ko mga kaibigan yung aming allotment dito. More updated na din po mga kaibigan. At least nakapagtanim-tanim na si Briton. Ayan.
Anyway.
So dito ko na po i-end ang aking video mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo po yung aming updated na 2024 summer plants dito sa allotment, please pa-like, pa-share, pa-subscribe na lang po. Huwag kalimutan i-hit ang notification bell para ma-updated po kayo sa aking mga bagong videos. Thank you for watching mga kaibigan. God bless us all. Take care and keep safe. Mga kaibigan, paalam muna. I will end this video. Bye for now. Bye. Bye bye. Bye.